Isang uh, maganda at uh, mapagpalang oras sa mga all. Nasilip pala natin, no, yung uh, programa ng uh, T V J. At ayun na nga, malayang malaya na nilang uh, naisisigaw at uh, kinakanta ang uh, Eat Bulaga. Kaya masayang masaya na ang T V J ngayon. At kitang-kita mo, no, yung alam mo yung gaan at uh, diwa ng kanilang pagkanta. Alam mo yung parang mas uh, uh, ano bang tawag dyan? Kagalak-galak ba? Yung kanilang pagkanta. Hindi tulad nung uh, ginagamit ito ng kabila dati, itong uh, Tape Incorporated. Parang siyempre, di ba? <laughs> Pero nung sila na ngayon ang kumakanta, itong uh, T V J at DABARKADS, ay parang mas magaan pakinggan. Parang mas masaya, kumbaga. Kaya maganda, maganda silang panoorin ngayon. Lalo na bago magpatalastas, di ba? Yung uh, kakantahin nila yung uh, Eat Bulaga. Ang ganda pakinggan. Nakakatuwa lang, no? Nakakatuwa lang panoorin na sa loob ng ilang buwan ba yan? Ilang buwan silang nakikipagbunuan uh, dyan sa Tape Incorporated, di ba? Tapos ngayon ay nakuhang-kuha na nila. Ngayon, meron pa ring mga bumabatikos ito kay uh, Paolo Contis, no? Marami pa ring uh, nambabash. Siguro naman pwede na nilang tigilan yan. Hanggat siguro uh, hindi na magpahayag si Paolo Contis tungkol dyan. Palagay ko hindi na rin. Gawa nga ng uh, tapos na yung uh, sinasabi niyang mahaba pang laban, di ba? Siguro naman pa pwede nang tigilan si ano sa mga tumitira diyan kay uh, Paolo Contis, no? Para naman uh, maging mapayapa na ang kanilang uh, programa. Magkakaroon ng bagong ano yan, ng bagong title itong uh, Tape Incorporated, 'di ba? Tuloy pa rin naman 'yan. Pero yun nga, yung mga may nakikita pa rin tayo na tuloy ang pagtuligsa uh, kay uh, Paolo Contis. So, sana naman ay tigilan na nila. Total, uh, tatahimik na rin yan si Paolo. Hindi na rin yan magsasalita tungkol sa Eat Bulaga. Maliban na lang kung uh, magbibitaw pa siya ng mga maanghang na salita. Eh, uh, pero palagay natin hindi na, no? Tingnan natin yan kung uh, ano bang uh, mga gagawin ni Paolo. Eh, sana naman ang respeto na lang niya ang ipairal niya para naman hindi na siya patuloy na ibabas ng mga uh, fans nitong T V J at uh, Eat Bulaga, tunay na Eat Bulaga, no? Kaya ang ganda, uh, na-share lang natin yung uh, unang araw ng paggamit ng uh, T V J sa titulong Eat Bulaga. Uh, ayon dun sa nakita natin kanina, masayang masaya at uh, napakagaan. Pa-, kumbaga smooth na smooth ang kanilang pagkanta, di ba? Minsan na uh, subukan yung panoorin. Yan po, ano, uh, nawa, naway uh, maging mapayapa na ang uh, pagitan nitong uh, T V J at uh, Tape Incorporated kasama nitong uh, G M A seven. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.